Hi guys! Good morning! Nananahi ako kagabi guys, bigla na lang naputol yung aking karayom at saka nung pinalitan ko ng karayom, ayaw niya nang tumakbo. So, ang ano ko, ang iniisip ko kanina, ah, magtatawag na naman ako ng mekaniko yung gagawa nito. Pero since na ano, ah, habang ginagawa niya ito dati, pinanood ko siya. Pinapanood ko kung paano. Tapos nanood na rin ako ng tutorial. Tapos kanina, kaninang umaga, ang ginawa ko, ah, nag-ano ako, um, sinubukan ko kung paano gawin. Ah, hindi ko na videohan kanina, kung kaya ipapakita ko sa inyo kung ano yung ginawa ko kanina. Ang ginawa ko kanina guys, ah, binuksan ko to. Binuksan ko yung pinaka, ano niya. Ito, binuksan ko siya. Kasi guys, kung tuwi na na masisira yung ating makina, magbabayad tayo. Magbabayad tayo ng ano, ng gagawa, talagang magastos. Saka yung ibang mga gumagawa, guys, hindi naman sa nilalahat ha. Yung ibang gumagawa kasi, sa halip na isa lang yung sira ng makina mo, pagka yung gusto kanyang pagkaperahan, gagawa at gagawa sila ng paraan-paraan. Ito guys, ginawa ko dito. Ayan, uh, tinanggal ko siya, tinanggal ko to. And then, uh, yung ano, uh, lininis ko to guys, lininis ko yung pinaka, ano niya, lininis ko siya. Ay, hindi ko mapapakita sa inyo ng ano. Lininis ko tong ilalim. Tapos natuklasan ko guys na yung ano pala, yung sinulid na galing doon sa bobbin case, bobbin case, umano pala siya, sumabit pala siya dito. Kaya pala, hindi siya tumakbo. And then, kaya nangyari, nung hindi siya tumakbo, di sumala yung ano niya. Kaya yung karayom ko, tumama dito sa pinaka ano. Kaya ayun, naputol yung karayom. Kaya yun ang ginawa ko. And then, ang ginawa ko guys, ito, uh, binuksan ko to. Tinanggal ko muna yung ngipin para ano, para para makita natin kung ano talaga yung diferensya niya. Kasi hindi ko maipasok yung ano, hindi ko maisuot yung bobbin case. Hindi ko maisuot yung bobbin case. Ayun. Uh, kaya binuksan ko to. Binuksan ko tong ano na to. Tinanggal ko muna. Ayan.
At saka guys, natuklasan ko na talagang ano, nagdudumi pala talaga lagi ng ano, kaya dapat pala lagi itong, lagi natin itong bubuksan, lagi natin titingnan para pagka ano, nalilinis natin. Ayan o. Masyado na pala siyang marumi. Kanina, grabe yung tinanggal ko ditong dumi. Sabi nga nung ano, kagi-kagi daw. <laughs> Ayan, tinanggal ko guys yung mga ano dito. Kaya medyo ano na yan. And then dito guys, tiningnan ko siya, inalign ko siya kung talagang, kung bakit hindi ko siya mailagay dito. Yung pala, parang kailangan galawin mo dito. Etong pinaka ano, dito sa, dito, gagalawin sa may, ano, sa may, ano ba tawag dito, sinturon. Para, para makita natin kung ano diferensya. Tapos, titingnan natin kung naka, nakatama ba yung ano, tumatama pa ba doon sa butas ng ano yung karayom natin. Kasi pag tumama yan dito sa pinaka, ano, sa pinaka head ng lagay ng bobbin case, maaring maputol yung ating karayom. Kaya yun ang ginawa ko. Sinubukan ko muna guys na ilagay yung bobbin case. Yun, nailagay ko na. Then, saka ko tiningnan kung makukuha niya ba. Ayun, nakuha naman. So, kaya binalik ko na guys itong ating, ano, yung ating ngipin. Puso't kaluluwa. Ay! Nalaglag na. Ayan. Ito pa ang ano natin. Kailangan ingatan natin yung ating mga tornilyo. Kasi, pag nas, pag na, ano, na wala, mahirap hanapan. Ayan. Dito guys sa ano, sa pagkakabit nito, kailangan din nating ingatan kasi pag hindi siya align, tatama dito yung karayom, maaaring maputol. Kaya kailangan natin ingatan, kailangan natin i-align talaga siya. Ah, pasensya Ayan, ito guys, naikabit ko na siya. In-entertain ko muna ang aking jowa. Kasi bihira na kaming mag-usap. Kasi kahit nandito yan sa bahay, di rin ako kinakausap. Ganun. Parang makina lang guys. Pag hindi mo na linangis-langisan, wala na. Ayan. Ah, naikabit na natin guys yung ngipin ng ating makina. Ng ating ano. Um, katulad ng sinabi ko sa inyo guys, kailangan din natin, tayo mga mananahi, kailangan din natin matutong mag, ano, uh, mag-repair ng ating, ano, ng ating, ng ating makina. Parang relasyon lang. Kailangan din i-repair para maging maayos. Napatingin sa akin si Joseph the Electricity guys. Sa relasyon.
Gumagana pa ba yung electricity na yun?
Oo.
Iba na ang pangalan.
Iba na yung pangalan.
Ba't iba na?
Eh kasi nga, di ba nga, nag, ano, nag-flat siya.
Ano na ang pangalan ngayon?
Kaya pinaltan ko. Pamilya Chica. Kaso, ang baba ng ano, ang baba ng W X. Laging flat yung ano niya, C P M. Dahil nga napabayaan. Ayan guys, uh, ikinabit ulit natin itong pinakataklob niya. Pero kailangan talaga natin guys na ano, na ayusin para hindi, kasi pag ito'y ano, pagka hindi natin ito inayos, aangat ito. Pag umangat siya, magkasasama yung pinaka ano ng ating, yung pinaka ngipin ng ating makina. Ayan o, oh, umaangat siya. Nawala na guys yung isang ano eh, yung isang, yung isang ano nito, isang tornilyo. Kaya mahirap. Kasi umaangat talaga siya guys.
Ito na electricity.
Winala ni Joseph the Electricity, pinaltan niya ng iba.
Ayan. Ayan guys. Okay na siya. So, subukan na natin na ikabit ulit yung ating bobbin case. Tapos, try natin kung tatahi na. Kagabi talagang nahirapan ako guys. May repair pa naman akong ano. Ah, nag-repair pa naman ako ng pantalon. Hindi ko na na diretso. Kinamay ko yung ano, laylayan ng pantalon. Kaya ang sakit ng aking, ano, ng aking daliri. Mahirap magkamay guys. Kaya kayo, wag kayo, wag niyong kakamayin kasi masakit sa daliri talaga. Ayan. O, try natin. Ayan. Yun, tumatakbo na ulit. So, kung nagtawag ako guys ng ano, ng mekaniko, ang pinakamababa guys sa mekaniko is three hundred fifty hanggang ano, uh, six hundred. Tapos, anuhan ka pa, ay hihingan ka pa, sasabihin pa sa'yo, ay sira na yung isa mong ano, yung isang, isang part nitong makina mo. So, mapipilitan kang mag-ano kasi sabi niya, hindi ito tatakbo hanggat hindi napapalitan. Ganon. Ganon ang ginagawa nila para maperahan ka lang. Yan. O, diba? Pero mayroon talaga dito guys na isang ano dito. Ayan, maganda na yung tahi niya guys. O. Yan. Yan guys. Kaya anumang bagay talaga kailangan natin pag-aralan para hindi na tayo ano, hindi na tayo mangangailangan ng iba pa na itulong sa atin para gawin. Yan, apahigop ako ng kape. Ayan, yan lamang guys, ipinakita ko lang sa inyo kung anong kahalagahan, kung paano na, na dapat natin, kung anong kahalagahan na dapat natin pag-aralan lahat ng bagay-bagay dito sa ating mga ginagawa. Kaya yon, yun guys.